Namamaalam sandali, paalam muna.
Bye-bye, Dada. You hug and kiss Dada. Again, again.
Hindi naman matatangging ako'y nasasaktan. Pero kahit na mahirap man, kailangan nating pagdaanan.
Bye-bye na. Bye-bye, Dada.
Hanggang sa muling pagkikita,
Aww.
Oo.
di kakalimutan pangako mo.
Wow.
Paalam muna sandali, kailan ba naging madali?
OA.
Oh, say bye-bye, Dada.
Kahit ayaw kong sa akin mawalay ka, walang magagawa.
We move there.
Uy, pangako mo, walang magbabago.
Just there. Oh, dyan lang, oh. Sa side.
Hanggang muling magkita tayo. Oh.
Bye-bye, Dada.
Paalam muna, sana
You wave, you wave, you wave.
You wave, you wave, you wave.
sandali lang.
See you soon, Dada.
See you next year, Dada.
Habang nag-iimpake na ng mga gamit ko, naisip ko na magdala ng mga gamit mong magpapaalala sa'yo.
Bye-bye.
Mabigat na ang maleta at parang di ko nga makakaya. Ikaw ay kalimutan sa puso ko.
Here, here, here.
Paalam muna sandali, kailan ba naging madali?
Here.
Kahit ayaw kong sa akin mawalay ka, walang magagawa.
Bye-bye. Yeah.
O ipangako mo,
Bye-bye. Bye-bye na ah.
walang magbabago. Hanggang muling magkita tayo. Paalam muna,
Where you going?
sana sandali lang.
Bye-bye na.
Oh, paalam muna sandali.
Bye-bye na. Iya. Bye-bye
Kailan ba
Yeah, Dada
na.
naging madali?
called you.
Kahit ayaw kong sa akin mawalay ka, walang magagawa.
Ano na? Bye-bye na.
O ipangako mo, walang magbabago.
Ayaw mo naman tumingin. Bye-bye. Love you.
Hanggang muling magkita tayo.
Say, Dada, say love you.
See you soon, Dada. Take care, Dada.
Paalam muna, sana sandali lang.
Bye-bye.
Paalam muna sandali, tayo'y magkikita muli.
Dada is going inside.
Kahit ayaw kong sa akin Ka, walang magagawa. O ipangako mong walang magbabago hanggang muling magkita tayo.
Hi, Dada. Dada is there.
Paalam muna,
Dada is there, oh. Dada, where you going?
sana sandali lang.
You call Dada.
Alam mo na sandali, kailan pa naging madali? Kahit ayaw kong sa akin mawalay ka, walang magagawa. O ipangako mo, walang magbabago hanggang muling magkita tayo.
Hi. You go there, Iya. You can move.
Bye-bye. Wala sa pa. Bye, Day.
Oh, you can move.
Paalam muna, sana sandali lang. Paalam muna sandali, tayo magkikita muli.
Bawal pala mag
Kahit ayaw kong sa akin mawalay ka, walang magagawa.
Last picture.
O ipangako mo, walang magbabago hanggang muling magkita tayo.